Iisa sa Isang Daang Halik. Ang kwentong ito ay sinulat ko at nalathala sa mga pahina ng PantasyaKomiks noong 1990s at iginuhit ng comics illustrator na si ElmoBondoc. At ngayon dumako na tayo sa tampok na fantasy story sa araw na ito. Nagulat ang pinsan ni Criselda nang bigla siyang makitang umuwi sa kanilang baryo. Tinanong siya ng pinsan niya kung bakit siya biglang nauwi. Sinagot lang ni Criselda ang pinsan niya na gusto raw niya ditong magpalipas ng sama ng loob. Muli siyang tinanong ng pinsan kung lalaki daw ba ang dahilan. Pero natawa lang si Criselda at sinabing kailanman daw ay hindi niya naging problema ang mga lalaki dahil sila ang may problema sa kanya. Inamin din ni Criselda ang dahilan ng pagbabakasyon niya sa kanilang baryo. Ayon sa kanya, nagsarado raw ang club na pinapasukan niya dahil natalo sa eleksyon ang mayor na may hawak sa bahay aliwan ng lungsod. Sinabi ng pinsan niya na maghahanap na lang si Criselda ng ibang trabaho. Ayon kay Criselda, ang trabaho daw niya sa club ang hanap buhay na iminulat sa kanya ng kanyang ina. Wala raw siyang pinag-aralan kaya ang ganda lang niya at kaseksihan ang tanging maipagmamalaki niyang katangian. Sa paglipas ng mga araw na pananatili ni Criselda sa baryo, meron siyang naging manliligaw, si Rainerio. Minsan habang magkasama silang namamasyal, pinrangka ni Criselda si Rainerio na bago raw siya nito ligawan, dapat daw na alamin muna nito ang kanyang background. Sinagot naman ni Rainerio si Criselda na ano raw ba ang ibig nitong sabihin. Inamin ni Criselda kay Rainerio na isa raw siyang kalapating bayaran at nagtatrabaho sa club. Kung may pera daw si Rainerio, hindi na nito kailangang magpakahirap na ligawan siya dahil magagawa raw siyang angkinin nito kahit na anong oras na gusto nito. Nalungkot si Rainerio sa narinig at ilang araw na hindi nagpakita kay Criselda. Nang muli silang magtagpo, nagulat at nagtaka si Criselda sa ibinigay sa kanya ni Rainerio. Isang malaking butil ng ginto na ayon sa kanya ay malaki raw ang halaga nito. Sinabi naman ni Rainerio na kay Criselda na raw ang ginto kapalit ng isang halik. Napangiti lang si Criselda at sinabing hindi lang daw 100 halik na ang kanyang natikman kaya baliwala na raw sa kanya ang hinihiling ni Rainerio. At pinagbigyan ni Criselda si Rainerio kung saan naglapat ang kanilang mga labi.
Pagkatapos ng halik na iyon, nagulat si Criselda nang agad tumalikod si Rainerio at nagpaalam na sa kanya. Subalit mula noon, hindi na napalagay ang kalooban ni Criselda. Hindi niya alam kung bakit hinahanap-hanap na niya ang halik ni Rainerio. Gayong sanay na siya sa halik ng maraming lalaking nakaniig niya. Ngayon nga, sinasalat pa niya ang kanyang labi at ninanamnam ang halik na idinampi sa kanya ni Rainerio. Dama niyang iba ang halik nito sa halos 100 halik na kanyang natikman. Madalas na pinupuntahan ni Criselda ang tulay kung saan sila laging nagtatagpo at nagkakausap ni Rainerio. Pero nabigo na siyang makita ito. Naisip niyang iyon marahil ang kahulugan ng sinasabi nitong pamamaalam sa kanya nang huli silang magkita. Labis na nalungkot si Criselda habang hawak ang malaking butil ng ginto na ibinigay sa kanya ni Rainerio. Naisip niyang walang halaga ang kinang ng ginto na hawak niya sa halik ni Rainerio. Halik na nagmulat sa kanya para pahalagahan ito na noon lang niya nadama. Itinapon ni Criselda sa tubig ng sapa ang hawak niyang ginto. Ang pag-ibig daw at halik ni Rainerio ang kailangan niya. Lingid kay Criselda, isang engkanto ang nagmamasid sa kanya habang malungkot na nasa tulay. Ayon sa engkanto, sinadya niyang ipatikim kay Criselda ang kanyang halik upang matuklasan nito sa sarili na hindi lahat ng bagay ay natutumbasan ng ginto. Kapag muli raw natutong umibig si Criselda, matututo na itong igalang at kanyang pahalagahan. Isang engkantong nagpanggap na manliligaw ni Criselda, si Rainerio, para baguhin ang panuntunan nito sa buhay. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking KOMIKSPage TV, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.